Iyon.
Ikaw magalit.
<laughs> Isang buwan na rin po yung baka
Galit eh.
AE Poultry Farm.
niyong inalagaan, ano, yung galing dito.
Oo. Ay, pala.
Ayos na po. Malaki na talaga siya.
Baliktad.
Hindi, tama, tama. Tama, tama. Tama. Hindi, baliktad kayo sa poultry kasi ginawa ng
Basta kompleto ang vitamins for that.
Vitamins what?
tao ko.
Consistent ang pagkain.
Binaligtad nga.
Ayos yan pagkain.
Dapat EA talaga.
Yeah.
Ginawang AE.
Yun pala magandang ano, dapat po talaga consistent yung pagkain niya, no?
Kaya nga, iano ko sa inyo, yung lagay doon, baka hanapin nyo yung KE.
Bago ang tubig, laging fresh water.
AE Poultry.
Ah, yun po talaga ano, sabi rin sa akin ng isa, tubig daw po talaga magmawalan.
Iba ang kasi baka 80% pneumonia ang gusto niya tubig eh.
Indang barangay Balagbag.
Ah, talaga pong 80% ay tubig.
Tubig talagang
Ayan, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Barangay Manggas, Padre Garcia, Batangas. At may sinamahan po tayong bumili dito, sila Sir Joey, yung dating sinamahan na rin natin. Sila po ay bumili ng baka dito kala Boss JR at nagtingin po sila ng mga bakang napili nila. At tayo po ay magtatanong ng ilang impormasyon lalo higit sa pag-aalaga ng baka nila. Kasi po nakakuha na rin sila ng nakaraan ng baka at may isang buwan na rin po. Ating papanayamin si Sir Joey kung kamusta na po yung mga inaalagaan nilang baka at kung ano mga paraan na ginagawa nila upang ma-develop agad yung mga baka na lumaki ng tama. Kaya samahan nyo ko sa video natin sa araw. Bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para like and update sa na-upload natin video dito sa ating cattle farm visit. Sama-sama tayo manood sa video na sa araw ito.
Sa ganyan kalaki, ano, yun, ako natin una.
Indo Brahman.
Yan, yan.
Ay, ito yung sabi mong ganador? 105.
Gagamitin niya sa ano.
Tangkad ano?
Dadalhin sa Mindoro.
Sa Abra de Ilog po ang dala nito.
Ah, malayo. Saan?
Abra de Ilog.
Abra de Ilog.
Pwede na spray niya.
Kay ano po, kay Jojo Cortuna.
Ayun. Kay Jojo Fortuna daw ito.
Kay Jojo Cortuna po ng Abra de Ilog.
Ayan o. Ito na po yung mga baka na Sir Joey. Nakapili na sila ng ano. Kay Joey, ilan po napili nyo?
Walo.
8.
Bibigay ko lang, sir.
Ay, di po. Iba-iba po ang presyo niya. No? Iba-iba ang presyo niya.
Ha?
Aba.
Ano na?
Iba-iba po ang presyo niya.
Oo.
At hindi sila lalaki.
Kasi yung apat na malaki, tapos yung apat na
Yung po nasa likod, bibigay ko lang, sir, sa inyo, partidang 69.
Maliliit po.
Tingnan niyo po. Mura yun, sir.
Buwasan mo pa.
Sila Sir Joey ay nag-uumpisa na rin po ng ano. Kamusta naman po sir ang development ng mga baka niyo?
maayos naman.
Sir Joey.
Maayos yung doon. Malakas na malaki.
Ah.
69 daw yung apat doon.
Sir Joey, yung apat, sama mo na, 69 na lang. Makaano ka lang para isang deliver ko na.
Buwasan ko, buwasan pa. Ako nakausap.
Yan. Yan na.
Sama 65, sasama natin.
<laughs>
Ano tingin mo? Kung ibibigay 65, kasama natin.
Sir, panoodin niyo po. Yun po, 69 lang, sir.
Yung apat daw.
Bibigay ko sa inyo.
Inaalok na 69 na lang daw.
Para lang po tayo.
Yung apat.
Mano ko sa deliver. Ano nga po ba? EA.
E, A.
EA.
Letter E. A, go. Bago A.
E.
Yan.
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 Hey.
Yun.
Iyaw.
Nadali mo.
Dadali mo, batang-bata.
<laughs>
Huwag kang magagalit.
Malamig din.
Malamig. Guwalong sirit.
Iba nga mo yan.
Yan, parang gusa next.
<laughs> Oo nga.
Parang gamot ano?
Umusis pa sa habal pa mo yan.
Baka masipa ka, oh.
Parang gamot sa bayiki.
Sanay naman po yung mga... <laughs>
Kulor.
Aba.
Yan, okay na yan. Okay na yan.
Wala naman nangyari.
Ayan na po, ito malalaking baka.
Parang titi.
<laughs>
Yan, diyan kayo maglagay.
EA.
Wala yung gamot. Sugat.
Ah, may gamot ano?
Gamot nga yan.
Yun na.
Oo.
Gamot mo sa sugat no.
Ah, gamot mo ba?
Bigay ko niya yung tawag dito.
Ah, kaya ba? <laughs>
Bosanex.
Parang gusa next.
Kontar.
Bosanex.
Ay, kumbinex.
Combinex.
Yung apat na nila.
Naku, wala na laman. <laughs> Yari, hindi mamamarkan yung iba.
Sampo ba natin?
Yan po, minamarking na ni Boss GR ang baka.
Gagigitas malamig.
Sir, ano, mamarkingan ko na din yun. 60.
Ito, boss ko eh. Di malalim.
Sir, 69 lang.
<laughs>
Para lang ako'y makapag... Yung akin na lang aking ano dyan, tracking.
Ilan to? Wala. Wala.
Ayan, mga baka nila. Ito
Huwag yan.
Abay, tayo.
yung ibang presyo nito.
Nagaw.
Tama, pampito pa lang yan.
Ito na doon isa.
Baka mamarkin mo lahat daw ay.
Sir, lalagyan ko na din ah.
<laughs> Ayan mga baka nila.
Yeah. Ano mo muna rito?
Magkano raw po itong mga malalaki nakuha sa inyo?
Magkano lang ito?
Si Boss GR pala nakalam.
Hindi ko sila pong kapulong eh.
Ah, hindi ba kayo kasi, sir?
Hindi ako kapulong. Hindi ata yung malalaki.
Ito yung
Mura. Wala na lang yan.
Magkano ito tinatala rin iba?
70 lang yan.
72 pala.
72. Ito po yung mga 72 daw. Matatangkad ang pagkabaka niyo. Ito po yung mga bakang napili
Sir, ano?
Sa mga baka nakuha.
nila Sir Joey.
Pagbigyan mo na ako, sir. 69 na lang to.
Oh, malalaki siya riyan.
Kaya eh, hindi abot sa ano eh.
Logi boss na malaki doon sa sinasabi niya.
Ayan.
Sir, tabla, 68.5.
<laughs> Natawa si Sir Joey.
Sir Joey, para ako na mapapirma dito ah.
Para lang po magkakaroon na tayo, Boss Joey.
68.5. Kasama ko na.
Huwag muna, huwag muna. Baka mapasubo. Baka walang pambayad eh.
Malaki-laki na to.
Tawad ng tawad, walang pambayad.
<laughs>
Malaki-laki na ang ano eh.
Sir, tingnan niyo ba?
Malalaki din po, Sir Joey, aray. Apat na to.
Hindi na po sa pag-ano, presyong kaibigan po ito.
Presong iguan.
68.5 lang to.
Presong masa.
Hindi po rin kaya, hindi ko po rin iiwanan ng ano dyan.
Ayan o.
Ay, 68.5 lang.
68.5.
Punta na din ako doon, hindi na lang.
68.5 daw.
Malaki Sir Joey to.
Kwenta na yan.
Para matracking lang.
Titingnan ulit ni Sir Joey yung baka.
Sisipatin ulit pag-aaralan.
Panla sa tracking, dala.
Baka meron pa babawas na konti.
Pero ang kwenta ko nga po, ang kwenta ko sana sir din eh, papunta na din naman po ako doon, magdi-diesel din ako, babad ako sa driver. Hindi na lang po, hindi ko na po pinunta ng pangano. Sir, kayo naman po sa tunay lang. Hindi po ako makaka... Ayun na lang po kay paggastos ko. Oh sir, ganito, 68.
Konti pa, konti pa.
Sir, sir, pag ano po binawasan niyo pa, madadala po yung kita ko doon sa abang loob.
Konti pa, konti pa. Oh. Wag.
<laughs>
Wag naman, baka
Magsuki na lang po, para yun na lang po ang tingin ko sa inyo, para lang po tayo mahaba ang pagsamahan. Napakadadali na po ng mga paisahe. Kayo naman po yung sanay din sa hayop.
magkano 60?
68 na lang sir ito. 68. Papunta na din ako ha.
Ilan pa yung huling kinuha natin kay ano, kay Danda, 66.
Inyo pa ang tracking nun.
Ito naman po yun. Kita niyo po yan. Akin po ang gastos nito sir. Ako na may paparo na din.
Pre-deliver na po.
Oo, pre-deliver na
Yun.
Pre-deliver ko na sir.
yan.
Pre-deliver na daw pala.
Tutusuan lahat po ng ilalagay ko dito. Wala na po kayong babayadan. Kung gusto niyo po, lalagyan po ulit natin lahat ng F-tag. Para makita niyo yung mga ilalaki naman. Hiyang naman yun.
Yung galing sa'yo. Oo, lagyan mo yan.
Hiyang-hiyang lang naman po yan eh. Hiyang-hiyang higa. Kami...
Para alam kung kanino galing yung baka.
Opo, sige po. Sige po. Para mapagbasehan niyo din po. Yung kay JR, hindi lumaki. <laughs>
<laughs>
Eh, lalaki yan. Hindi lalaki pag hindi pinakain.
Opo. Tsaka po, mapapalaki niyo ito. Isama niyo na itong apat.
Yun.
Para maano.
May mark ka na. Oh, damarking ka na.
Wala na ko kayong gastos dyan.
Sir, presyong ano po ito sa inyo?
Ah, sige, tinataka mo na.
<laughs> Wala na magagawa.
Tama na, apat ha. Baka dumami pa yan.
<laughs>
Baka walang pera itong aking kamag-anak eh.
Sir, ari naman po yung utang ko din doon. Utangin niyo.
Ah, <laughs>
<laughs>
Yan.
tayo ka.
Sinama na daw to.
Sir, oh, tingnan na po yung mga lumo na yan.
68.
Bibigay ko din.
Hindi, 12. Ikaw total.
Napakarami ng...
Ibibigay ko din na sa iba na pag palagay mga 69, eh, inyo naman po hindi naman kayo ngayon lang kukuha sa akin. Eh naman po patama ko.
Sige, sige. So yan eh. At least, ikaw na nag-desisyon. Okay na. <laughs>
<laughs>
Okay na, okay na.
Sir, basta ikaw mamala ng kape sila kuya.
Dapat bawasan pa eh.
Kape.
Hindi na, hindi na. Okay na, okay na.
Nervous na daw.
Okay na. At hindi na magtatagal. Marami pa kaming ikutan eh. Gusto ko naman ako yung total. Sa yung address, kasama si Alvin. Abo. Para, ito pala eh. Sa'yo na address na.
Ayan na. Minarkingan na to.
Okay.
Tsaka 12 na pantusok. 12 na AirTag yung sunod-sunod.
Sige, tatanggalin yung artag nung...
Ayan.
Bagong tali,
Lalagyan na ng
Lagay mo yung
12 yung
bago tayo.
address natin.
AirTag nung dalawang AirTag. Oo, tatanggalin papalitan.
Ayan na, si Sir Joey.
Saka yung telephone number ni Walter.
Sir Joey.
Mabigla.
Ilan na po? Ilan na?
Doon sa Balagbag.
12 na.
Oh, Lupong Balagbag, hindi Cavite.
<laughs> Yan, sir, eh, sabi din patabado din naman, ah.
Bago ilagay mo sa Waze, may Waze mo yung driver niya.
Hmm.
AE, baliktad eh.
Kamusta po yung pala yung development nung isang buwan na rin po yung baka niyong inalagaan, ano, yung
AE. AE Poultry Farm.
Oo.
galing dito?
Ay, baliktad pala.
Ayos na po. Malaki na talaga siya.
Laki ng
Baliktad.
Hindi, tama yun, tama yun. Tama, tama. Tama yun.
Mm.
Hindi, baliktad kasi sa poultry kasi ginawa ng farm ng
basta kumpleto ang vitamins for that.
Vitamins what?
tao ko.
Consistent ang pagkain.
Binaligtad nga.
Mm.
Ayos yan pagkain.
Dapat EA talaga.
Yeah.
Ginawang AE.
Yun pala magandang ano, dapat po talaga consistent yung pagkain niya, no?
Kaya ang iano ko sa inyo, yung lagay doon, baka hanapin nyo yung AE.
Bago ang tubig, laging fresh water.
AE Poultry.
Ah, yun po talagang ano, sabi rin sa akin ng isa, tubig daw po talaga magmawalan.
Iba ang kasi baka 80% tumama ang gusto niya tubig eh.
Indang barangay Balagbag.
Ah, talaga pong 80% ay tubig.
Tubig talagang ano, kahit
Anong oras ang dating niya doon?
Hmm.
medyo, lalo na pag tag-araw, kahit kulang ng konti sa pagkain, basta ang tubig naandyan, lagyan mo siya konting pulot, o asin, o katalin.
Mm. Ah. Mhm. Mm. Kamusta po pala? Ano nga po pala yung mga combination ng pagkain nyo na yung natanong natin nakaraan?
Ay, ngayon, ang ganoon pa rin, yung aming napier, corn silage, at soya.
Napier. Ah, soya.
Oo, yung sapal.
Tapos wala na po kayong sapal. Tapos wala na po kayong ilalagay na iba pa.
Wala na. Meron kaming, ano, merong nilalagay kami molasses.
Molasses po.
Mm.
Mm. Tapos po nabanggit niyo may asin din.
Yung asin namin, sa ano, sa mga breeding ko. Doon ako lalagay ng asin.
Ah. Ah, meron po pa kayong breeding din na...
Meron ako breeding.
Ay, pala siya. May breeding din pala. Akala ko puro patining ang inyong mga baka.
Meron din breeding.
Ayun.
10 yung pang-breeding namin doon.
Ayun.
Na ayos naman, maganda ang, oo, so far so good ang aming ano.
Ayos naman po. Mm. Mm. Business na ganitong baka. <laughs> Sir, pero ibig sabihin ko, kung yung mga marami kasi nanonood sa atin, napanood ni, siguro nakikita yung mga comment ng mga viewers natin.
Oo. Mm.
Napakaganda ng mga comment nila doon sa inyong mga ina-interview kayo.
Mm.
May papayo sa kanila na magaling talaga ang pag-aalaga ng baka.
Oo, siyempre naman. Well, lalo na ngayon, ang maganda mag-alaga ng baka at maraming ano, libre pagkain, ang daming damo kahit saan ngayon.
Oo. Kahit saan po pumunta.
Oo, kung meron akong mga dalawa, tatlong pampatin, eh, madali ang damo, masipag ka lang.
Oo. Mm-hmm.
Libre ang damo.
Yun.
Diba?
Lalo na ngayon nag-ulanan na, no?
Libre ang damo.
Mm.
Kaya,
Mm.
masipag ka lang.
Mm.
Libre ang damo. Kagaya rito, pumunta. Yung aking ano, yung aking pasensya na sa mga viewers natin, ha.
Ah.
Hindi ko pwede sabihin yung ating ano, yung ating vitamins, soya, kasi
Building. Ay, vitamins. Ah.
basta ang masasabi ko, pumunta lang sila sa mga vet.
Yun, sa bet. Oo.
Mga ano, tanong sila.
Oo.
Yung basta yung, alam na nila yun, bibigyan sila.
Kumbaga, oo, kumbaga, pwede naman sila magtanong sa mga vet. Alam naman ng...
Oo, eh kasi i-advert natin yun.
Oo, siya nga.
Naku, may ibig sabihin.
Opo, opo.
Madali sa viewers natin.
Aha.
Magpunta lang sila sa mga, kahit sa mga poultry supply, marami.
Mm. Mm. Alam naman po yun, alam nila.
Alam niyo, magtanong lang sila.
Oo. Mm.
Madali yan.
Pero po yung parang yun din yung ginagamit niyo, yung gamit niyo sa baboy? Na mga ano, hindi rin.
Meron.
Meron din po.
Oo. Kasi yung sa amin, meron kami nakukuhanan.
Yun.
Eh, maramihan naman, sinasabay namin yan, may discount.
Oo. Mas makakamura po.
Mas marami.
Oo. Pero Sir Joey, tuwing nakapag-vitamins na rin po kayo tapos yung purga sa baka nyo?
Purga muna.
Purga muna po.
Purga muna, then vitamin.
Ah, oo.
After 1 week yan, tatalab na yan.
Hmm. Pero ano po nyo, yung kumbaga ilang buwan po ba yung purga nyo bago mo sundan ulit ng panibago?
Eh, ang usapan namin ni Jose, every month.
Every month po.
Oo. Purga at vitamins.
Ah, mas maganda po yun.
Mas maganda.
Oo, pati vitamins po.
Medyo magastos yung talaga.
Yun nga lang. <laughs>
Eh, kasi medyo minamadali namin.
Ah, oo.
Kaya, mas maganda, at least 45 days.
Oo. 45 days lang.
Oo, pero sa ginagawa namin, eh, every month.
Every month po ang gawa niyo.
Oo.
Mm.
At saka yung sapal, ibang magpataba.
Ah, talaga po yung sapal ng soya?
Oo, oy, naku, ibang magpataba.
Ah.
Protein yun eh.
Ah, kaya.
Kaya ang protein, pasok yun sa ano, pasok na pasok sa karne yun.
Mm. Mm. Kumbaga hindi, kung binibili naman yung soya po, hindi naman malulugi doon sa pag-aalaga ng baka.
Hindi naman. Mas mapapalakas ang, kasi ang per bag, ang kuha namin, 100 pesos.
Ah, mura lang din po pala. Hindi naman siya ganun kamahal.
Hindi naman.
Oo.
Pero sa akin, sa nakikita ko, mas, hindi ko sinisiraan ng feeds.
Mm. Oo.
Maganda ang ano, ang ganda ng sapal.
Maganda pang development talaga ng ano.
Eh, kasi alam mo, mga babaka natin, meron kanya-kanyang ano.
Mm, soya. Haha.
Kasi sa experience namin, basta, hindi ko naman sinasabing unlimited yung damo natin at saka yung ano, yung ating silage, but marami, marami kang magagamit.
Opo, opo, opo. Oo. Haha. Hmm.
Marami.
Yan sila sir. Pati sir, eh, mapapayo niyo po ba bago yung kunyari mga baguhan pa lang din? Kasi yung iba, parang gusto nila mag-alaga ng baka. Katulad niyo po, nagtanim agad kayo ng napier bago kayo magkuha ng baka.
Dapat napier muna, o pagkain muna.
Napier pa talaga.
Kasi baka madaling bumili.
Pagkain mo. <laughs>
Problema, eh, nandiyan nga baka mo, wala kang pagkain.
Walang pagkain.
Pero ngayon, madali ngayon sa pagkain kasi alam mo naman, eh, tag-ulan na.
Tagulan na po.
Oo, at saka yung dayami, yun ang malakas magpataba.
Mm. Ah, dayami po talaga.
Dayami. Ang ginagawa ko nandiyan sa mga breeding ko, sinahalo ko doon sa ano, sa soya.
Ah. Ah, yun pala.
Gustong gusto yun.
Yun po yung tuyong dayami ng palay.
Oo, oo.
Ah.
Meron kaming binili nung punta kami sa Thailand, pang-roll.
Mm. Ah. Mhm.
Kaya once na nag-anihan na, nakakapag-ipon kami ng maraming dayami.
Oo. Hindi ibig sabihin po yung mga nagko-comment sa atin, may nag-comment po sa atin, hindi naman po ganun karami. Ang comment nila, hindi raw po nakapagpataba ang dayami. Yung pala nakapagpataba siya.
Yun ang akala natin.
Iyon.
Pero napakataas ng nutrients.
Ah, yun pala.
Ang taas ng nutrients ng hay.
Hmm, kaya pa pala po dito sa parteng Batangas, kalimitan ang gamit nila yung dayami.
Yan. At magtanong ka rito sa mga magagaling magbaka rito sa ano, sa Batangas.
Iyon. Batangas.
Makikita mo, eh, dito kina JR, nakita mo kung gaano karami ang kanilang ipon dayami.
Oo. Mm. Oo.
Pag binibili niya, magkano isang ano, isang tonelada.
Mm.
Yun ang sikreto. Akala natin dayami, baliwala yan.
Hmm. Oo, oo.
Ang taas ng nutrient.
Ayun pala ang ano no. Kasi po nandun sustansya ng palay kasi nasa katawan.
Oo, andun lahat yan.
Yun pala.
Maganda ang...
Kahit tuyo na po siya, okay naman po.
Oo, mas maganda yan eh, yung nagpainom ka ng ano, ng soya, ihalo mo roon, paghigop yan, ang lakas, magpataba ng baka.
Hmm. Aha. Yun pala. Yun, ito si Sir Joey. Experience na na po yung mga nagtatanong sa atin. Talaga pala pong, ano yun, approve niyo po yung dayami sa baka.
Oo, oo, oo.
Mm.
Pwede sila magtanong sa mga magagaling magbaka rito sa Batangas.
Mm.
Sa mga Batangueño, magaling sa baka.
Aha, opo, dito, nandito po kasi lahat ng baka eh.
Oo, kaya nga cattle capital of the Philippines to eh.
<laughs> Cattle trade. Ah, ah, mm.
Andito mga ganitong klaseng maayos, maalam sila.
Mm. Mm.
Maalam sila.
Eh, Sir Joey, matanong ko lang po. Yung mga baka niyo po, magkano po yung apat na yung malalaki, lima? Magkano po nakuha niyo?
Yung apat,
Mm.
pwede ko ba sabihin presyo?
Pwede naman po kasi yung patining niyo naman, wala namang problema.
Oo, yung apat, 81.
Aha.
Eh, bago yung apat, 72.
72.
Itong apat, naging 68.
68 po.
Oo, kaya binigyan tayo ng magandang presyo ng ating kaibigan si JR.
Yan pala. Aha. Hmm. Si JR. Aha.
Eh, sa mga viewers natin, sa mga magbabaka natin, sila na tumimbang.
Aha. Yun.
Sila na ang ayokong magsalita.
Apo, apo, apo.
Sila na.
Mm.
Ayun, kaya
Yun pala. Kayo po estimate. Dito po may na, kumbaga po yung mga nakausap niyo po talaga hindi po talaga nagtitimbang ang mga magbabaka dito sa Batangas. Estimate lang.
sa amin, kasi kung bibili ka ng timbangan, medyo pricey yun naman.
Apo, apo sa bagay.
Kaya, yun namang iba, siyempre, ano na lang sila, tansyahan na lang. Oo, estimate na lang sila.
Estimate na lang po. Oo.
Yun ang ano.
Mm.
Kaya
Si Sir Joey.
nga, eh, basta masipag ka lang, may kita sa baka.
Mhm.
May kita sa baka.
May kita talaga po. Kita sa baka.
Tiyagaan lang.
Oo. Pero mapapayo niyo po yung on hand talaga kasi may na-interview po ako nung nakaraan. Sabi nila, mas maganda pa talaga kung kayo mismo ang makikita yung baka niyo, yung development niya kaysa yung ihahayaan niyo lang sa mga mag-aalaga.
Iba yung hands-on ko siyempre.
Mhm.
Kaya gaya nga no, sa tagapag-alaga namin, lagi siyang, sabi ko kung alin yung fokusan mo, kung alin yung payat.
Mhm. Mhm.
Yung mataba, huwag mo nang fokusan yan, continuous lang yan eh.
<laughs> Mhm.
Ang check mo lang dyan kung alin ang mahina. Hindi na kumain, tingnan mo kung ano gusto niya.
Mhm. Mhm. Mhm.
At ano yan, sa bandang at the end of the day, magbabalance siya.
Hmm. Ayun.
Na kagaya na, meron kami tatlong medyo hindi ganun ka-best tumaba, sabi ko, tutukan mo yan.
Aha.
Hanapin mo kung ano gusto.
Aha.
Ayun.
Kumbaga isusundin po rin yung gusto ng bakang pagkain.
Oh, siyempre, oo.
Yun. Yan, Kumbaga bawat isa dapat po chinecheck yung bawat isa, no?
Yun ang ano. Oo.
Hindi basta yung bigay lang ng pagkain, ng bigay ng pagkain, ng pagkain.
Oo. Pero pag yung tumataba naman, i-continuous mo lang yon, huwag mo na siyang masyadong pukusan.
Ah.
Ang pukusan mo, yung mabagal tumaba.
Mm.
Yan.
Kasi po hindi rin po pare-pareho palang ano ng baka, ano.
Hindi, hindi, hindi. Pero kapag ang sikreto ng baka, vitamin, purga at vitamins.
Ayun po talaga.
Once na napurga mo yan, labas lahat ng bulate niya, then gagana ang kumain niya.
Aha. Yun pala.
Ganun.
The best po talaga yung purga at vitamins.
Oo, the best yan, the best yan.
Yun po yung once in a month po. Bawat sa inyo ang gamit po once in a month.
Oo, yun nga lang, medyo mahal.
Ah, yun na po. Oo, medyo mahal nga daw po pala.
Eh ngayon, nasa ano na yun, nasa mga kaibigan natin nagbabaka, kung gusto nila once a month o 45 days.
Oo. Hmm. Opo, 45 days.
Meron yung iba every quarter eh.
Aha. Para makatipid.
Oo, pero sa atin naman, medyo minamadali natin.
<laughs> Kasi pag titipirin niyo po, titipir din laki ng baka.
Tama ka.
<laughs> Yun.
Tama.
<laughs> Yan sila.
Ganyan lang.
Yan. Sir Joey, maraming salamat po. At ilan na po pala itong baka niyo halos lahat na kompleto na po ba yung 54 niyong baka? Hindi pa?
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa.
Medyo may kulang pa.
Mm.
Pero malapit-lapit ang mapuno yan.
Oo.
Siguro mga 8 hanggang 10 slot pa ang kulang.
Yun. Mm.
Eh, pag yun ay napuno, eh, nag-iisip kami boss ng ano eh.
Oo.
Baka mag-expand kami. Kaya subukan muna to.
Susubok muna po. Yun ang pinakapayod.
Oo, pupunuin muna namin to.
Oo.
Kaya, oo.
Oo. Trial muna. Mahirap pag mabigla. <laughs>
Oo, oo naman.
Mm.
Eh, dali na yan. Pag na-settle, once na-settle namin to, eh di, madali mag-expand.
Madali naman na po yun. Mm. Ayan, madali pa naman.
Basta may pera.
Oo.
<laughs> Pag may pera, pag wala, eh, oh, dadandahan lang ano yun.
<laughs> May mahirap din po, ano. Mm.
Settle muna to.
Kumbaga, experience muna po muna, ano.
Oo.
Ayan, si Sir Joey. Sir Joey, maraming salamat po sa inyong oras.
Okay, oh, sige.
Ito, oo.
Salamat din.
Nadanggit po yung ating mga subscriber. Marami pong natutunan yung ating mga subscriber sa inyo. Dalawang video pa lang po. Siguro sir, eh, pag medyo malapit ninyo yung ibenta yung mga baka niyo, baka papasyal din ulit tayo sa inyo para makita yung mga baka.
Oo naman, para ma-update natin yung mga viewers natin. Kung tayo kumita, kung magkano kinita, ano tayo, transparent tayo.
Kumita o hindi. Transparent po.
I-ano ko sa kanila.
Mm.
Kasi ang baka, andyan ang puso natin.
Yeah po, po.
Kaya hindi tayo pwedeng maging madamot.
Mm.
Yung experience natin, kung kumita o hindi, kung magkano kinain, papaliwanag ko yan.
Mm. Ayun. Yan. Salamat Sir Joey, at si Sir Joey talagang mababalikan at Sir Joey, at ito po si Sir Joey talagang binibigay lahat ng information para din sa mga gusto mag-alaga ng baka. Ayan. Yan. Maraming salamat Sir Joey.
Okay, o sige, salamat ha.
Ito po. Ito po ibibideo natin yung mga baka. Ito po yung mga baka nila na napili. May mga palatandaan na sila dito na nilagay. Ayan po. Oh. Ayan po, ito yung mga baka nilang napili.
Sa anong number ka magsisimula?
Ayan o.
Anong number?
Ayun, may mga AirTag na rin.
Para tinatanong lang ni boss para mabilang ko na lang.
Ayan o. Ito po yung mga baka na napili. Bali po 12 boss ano?
129 po ako magsisid.
Ayan, 12 ang baka napili nila.
129.
Ayan o.
29.
Kinabitan na po ng AirTag para may palatandaan sila kung ang development ng baka ay galing kay Boss GR. Boss GR, mas maganda po talaga may AirTag.
Ay, conforme naman sa may gusto lang na bayan.
Ah, depende. Pag may gusto talaga.
Kung gusto lagyan, nilalagyan ko.
Hmm.
Para alam din ng nila kung saan galing ang kanilang alagaan.
Oo.
Lalo nito, maramihan silang mag-alaga.
Oo.
Eh di, para...
Kung alin yung nagde-develop na magaling-galing ano, kung alin ang magandang baka.
Yan may kanya-kanya din ang hiyang. Halimbawa, hiyang.
Mm. Mm.
Ika nga eh, mas maganda ang nilaki ng galing dito.
Oo.
O, malay mo,
Babalik.
babalik sila sa akin.
<laughs>
Kaysa kung sa akin sila ano, bumili.
Oo.
Saan pa pagbasya naman, kagaya presyong yan?
Mm. Opya. Iyon. Kinakabitan na po ng AirTag ito. Pero pag dito po talaga sa inyo, hindi kayo basta-basta nagkakabit ng AirTag hanggat walang pahintulot ng kukuha.
Kung gusto lang ng bumili.
Mm.
Halimbawa yung may bumili, sabi, gusto nila ng AirTag, nilalagyan ko.
Oo. Mm.
Dahil yung iba naman sa gusto nila para may, halimbawa, lalo yung taga malayo, yung hindi agad mapapadeliver, baka isipin na, pinapalitan nila, lagyan natin ng AirTag.
Oo, palatandaan. Mm. Iyon. Oo. Ano po?
Hindi naman natin doon.
Iyon.
Ikaw magalit.
<laughs>
Galit kayo.